Mariin namang pinabulaanan ng mga tagahanga ni Daniel Padilla ang mga naunang spekulasyon na di umano'y baon sa utang ang aktor. Umaabante sa tsikahan si Mildred Amistad Bacud.
Binalikan ng fans ni Daniel Padilla ang mga nagpapakalat noon na di umano'y lubog na raw sa utang ang aktor. Mariing tinawag itong fake news ng kanyang mga tagahanga, lalo na't isa sa top celebrity taxpayer si DJ. Kasama kasi siya sa pinarangalan ng local government ng Quezon City na top tax-paying media personality. Pero hindi nakadalo ang aktor dahil busy ito sa taping ng series nilang Incognito sa Baguio City. Kaya naman ang kanyang inang si Karla Estrada ang tumanggap ng award. Samantala, nanghinayang naman ang fans sa pagkakataon sanang muling magkita ang mag-ex. Isa rin kasi si Kathryn Bernardo sa awardees pero hindi rin siya nakarating at sa halip ay nagpadala na lamang ito ng video bilang pasasalamat. Ako si Mildred Amistad Bacud, ang showbiz kapane ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.